Paksiw Tagalog guys ang gagawin natin for today's video. Paksiw Tagalog. O iyon, ito guys ay napakuluan ko na at naalis ko na ang mga scams niya. At ito ang ating sangkap, bawang sibuyas, laurel, buong paminta, may durog na paminta, asukal at suka. Meron din tayong bulaklak ng saging at sili. Paksiw Tagalog guys na wala pong toyo ang ating paksiw na pata. So kaya naman aking igigisa na guys ang ating mga sangkap. Mainit na mainit na. Palalabasin natin guys ang aroma ng ating mga sangkap. Ganito lagi ako guys mag uh, gumawa para lumabas yung aroma ng mga sangkap. Para hanggang kapitbahay ba, naaamoy nila. O, diba? O, diba? Paksiw Tagalog guys ang aking gagawin. Basta ito ay yung walang toyo. Itong ganitong luto guys ay natutunan ko sa aking napagtrabahuan sa isang restaurant. Paksiw na walang toyo. Pero pwede po tayong maglagay ng liquid seasonings kung gusto natin. Pero ito yung paksiw Tagalog na wala talagang toyo. O, diba? Ganun lang kasimple. Paksiw Tagalog na walang toyo. I got tears like a river, I got... O nga yan, bebe, nakanta mo. Hahaluin muna natin, guys. Tapos, yung pinagpakuluan na wala nang scam na sinala natin, siyang ating isasabaw dito sa ating pata. Hahaluin lang naman natin ng kaunti. At syempre, maglalagay tayo ng mga pantimpla niya. So, ayan guys, naglagay po tayo ng asukal. At ang ating sabaw na galing sa pinagpakuluan niya na sinala natin, ay ibabalik po natin para sa pagpapalambot. Yan naman pong sabaw ay talaga namang malinis dahil iyan po ay sinala po natin at wala na po siyang scams. So, ito ay pakukuluan natin at palalambutin pa. Tatakpan syempre para mabilis kumulo at lumambot.
Ang pata paksiw ko, pata paksiw Tagalog na walang toyo. Kumukulo na guys, pero hindi pa ito malambot. Ilalagay na natin ang ating banana blossoms at ang ating laurel. Pata paksiw na walang toyo, o diba? Malalaman natin kung gaano kasarap mamaya. At lalagyan na rin natin guys ng suka. Hindi ko muna ito tatakpan guys dahil para lumabas yung acid ng suka. Okay po, pata paksiw Tagalog na walang toyo. Heto na! Heto na! Tapos yan guys, lalagyan ng green, green, green pepper. O, diba? Siling green baga. Napakabango. Lumabas na kagad ang aroma ng siling green. So, ayan, ganito guys, ang paksiw na patang Tagalog na walang toyo na isang menu na natutunan ko sa Batangas nung kapanahunan. Pwede nyo rin gawin guys. Basta, pata paksiw Tagalog na walang toyo. Katulad mo, toyoin. Kaya kailangan walang toyo, o diba? Walang toyo. Ang bango guys. Napakabango.